Di pa ako nag-uumpisa, pawis na ako. Ano ba naman? Hello mga ka-brother! Late vlog na naman, so let's jump right into it.
Brother, ba't ang tagal mo mag-post? May problema ka po ba?
Okay, let me explain. I'm scared. Every time, lagi ako nakakakita ng isang particular na tao. I don't know him, I never saw him before, pero ngayon lagi ko na siyang nakikita. And itong taong to is napaka-weird lang kasi kahit saan ako magpunta, nakikita ko siya. Pagising ko ng umaga, nakikita ko siya. Habang kumakain ako, lagi ko siyang nakikita. Even nasa banyo ako, nakikita ko pa rin siya. As in, parang totoong-totoo siya. Na- nakikita ko siya eh. Pero after ko mag-blink ng five times, bigla siyang mawawala. Totoo to ah. As in, legit. one hundred percent legit. And, uh, that's one of the reason kung bakit nahihirapan ako mag-post. Kasi lagi ko siyang nakikita habang nagba-vlog ako. Pero dahil nga, para sa inyo naman, magba-vlog pa rin ako. Mahal ko kayo.
Maligo habang naglalakad sa kalsada, Brad, yung nakabrief.
Okay, firstly, mm, ayaw kong gawin yung mga ganyang challenge kasi 'di ba, parang pakitang gilas ka lang, yung nagpapapansin ka lang, 'di ba? Lalabas ka pa, tapos maggaganyan, liligo ka ng nakaubad. Ano yung magpapapansin? Para ano yan, sa views? Ang dami-dami ko nang nakikitang ganyan. Oh, may mga ganyan. Hindi, never akong gagawa ng mga ganyang content.
What's up mga ka-brother? Ngayon, maliligo ako ng nakabrief.
Brother Louie, isa pang challenge. Hehehe.
Sayang, di tayo nanalo sa Whisper Challenge. Oo nga!
Oo nga.
Ayos lang yan. Kasi ngayon, gagawa tayo ulit ng challenge! Ang challenge natin ngayon ay walang tatawa challenge!
Brother Louie, ano naman ang premyo ngayon?
Premyo? Sige, tataasan natin. Ang premyo ngayon ay one hundred pesos! May kasamang sampung chichirya! Dalawang litrong Coke! Oh, sige, magpakilala na kayo yung mga manlalaro. Oh, magpakilala ka na.
Hi! Ko si Donnie Raven! Dudurugin ko sila!
Yeah!
Ako! Dudurugin ko to!
What?
Finish him!
Oh, ayusin mo naman yung ano mo yan. One, two, three, game!
Ko si Alexis!
Pakilala.
Hindi ko sila papaiskurin!
Ano daw? Ano daw?
Ano?
Hindi ko sila papaiskurin!
Papa?
Ano?
Ay, hindi ko sila papaiskurin! Lulutang ko sila!
<laughs> Okay na.
Ako si Anthony! Laban ako!
Para sa'yo.
Ang laban na to.
Welcome sa Try Not to Laugh Challenge. Simple lang ang rules dito. Iinom ang bawat partido ng baso ng tubig at kung sino ang tatawa sa kanila ay talo. Simple lang, di ba? Pero mag-ready kayo dahil maraming mababasa dito. Enjoy!
Pagkainom nyo ng ano, sa bunganga, magtinginan na kayo agad.
Ano talaga?
On! One, two, three. Titigan, titigan sa mukha.
Lutag dyan, lutag.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
No, no!
Inom kayo agad, tapos tingin na na. One, two, three, inom!
Magano? Magano? Oh, ilutang ka na! Dugyot!
Dugit kayo!
Dugyot!
Sige. Inom!
Badeng!
Inom!
Badeng matebol.
Inom! Inom! One, two, three. Alis ka dyan! Duga na! Duga na! Duga na!
Nanamusara.
Duga na! Duga na! Duga na! Duga na! Bye!
Paano maging mabait na kuya?
Okay, I get it kung bakit sinabi nyo na mabait na kuya because Brother Louie yung name ng channel ko. Pero let me clear things out. Hindi kasi ako kuya sa aming pamilya. Actually, ako yung bunso. And parang mas magandang maging bunso. Kasi yung mga kuya mo, sila ang proprotekta sa'yo, hindi ikaw yung proprotekta sa kanila. Diba? Napakadali ng buhay. Pero what if ako nga ang naging kuya sa aming pamilya? Oo nga, no? What if ako ang kuya?
O ano?
Tara, suntukan. Kahit tawagin mo yung kuya mo.
O sige! Kuya!
Inaano mo yung kapatid.
Brother Louie, can you make a badass skit?
Andito sa akin yung anak mo. It's either you pay me one million dollars or you will kill me.
I will look for you. I will
find you, and I will kill you.
Paano maging mabait na kuya?
Wait. Nauli na to, di ba? Yo. Ano nangyari?
No. Nasaan ako? Ikaw? Ah, nasaan ako? Saan mo ako pinunta? Magsalita ka! Hello, kuya. You miss me? I don't understand. Meron akong kakambal? Obvious ba? Ako, si Kuya Louie, ang kapatid ni Brother Louie. All my life, pinagtabuyan niyo akong magkakapamilya. And not a single member sa inyo ang tinanggap ako. Iniwan niyo ako sa harap ng Jollibee nung sanggol pa ako. And guess what? I'm back! Wala akong kinalaman dito. Ba't mo ako kinidnap? Well, sabihin na lang natin na isa lang ang pwedeng Brother Louie sa mundo. Ah! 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 Ano ba naman? Visit? Ah! Ah! Please! Kayong dalawa!
What? Maki?
Hindi ko alam kung sino sa inyo ang kakambal ko.
What? Barilin mo na siya.
Ta, tanungin mo na lang kaya kami kung sino yung totoong best friend mo. Di ba? Di ba? Okay. Kailan ang birthday ko? Easy! August twenty-five, two thousand two. Alam ko yan kasi totoong kaibigan mo ako. Correct. Next question. What is one plus one? Ah, a bigger one. Alam ko yan kasi nanonood ako ng vlog mo. Kasi mabait talaga akong kaibigan. Correct. Ikaw ah, nagdududa na ako sa'yo. Sumagot ka ng maayos.
Seryoso ka ba?
Okay, last question. Meron bang tama ang isang tao pag puro tama ang sinasabi niya? Kahit na mali at mali ang sinasabi ng maling tao? Tama.
Wait. Sasabihin ko din sana tama ako eh. Paano mo nalaman na siya yung kakambal mo?
Hello? Malamang, siyempre, kambal ko siya, hindi magkamukha kami. Aba naman, parang hindi mo ginagamit utak mo eh. Tara na nga!
Ito talaga si Brother Louie, parang ewan.
Comment now at baka kayo ang mapiling content para sa susunod na video. Hanggang sa muli, bye-bye!